What's up, Pilipinas? Ah, maulang na, maulan na araw po sa ating lahat. Naririto na po ngayon sa atin si, si Typhoon Kristine. Ayan na guys, mag-iingat po ang lahat. For today's video guys, ay ating babantayan si Typhoon Kristine. Kristine. Ayan guys, malakas lang ang hangin, wala pa pong ulan. Pero minsan naambon po. Kasalukuyang naninira guys si Typhoon Kristine, Kristine ng mga bubungan. Ayan ang mga bubong. Tuklap-tuklap na. Mag-iingat po ang mga nasa labas at baka kayo ay maliparan ng mga yero. Ayan guys, nangingitim na ang kaulapan, nagbabadya ng ulan. Ayan, parang uulan na guys. Ayan na ang ulan.
A few moments later.
Baha na.
Ayan. Bilhin tinapay sa kasagsagan ng baha. Ayan, oh. Ayan. Di na tayo makatawid. Baka malalim na doon. Ayan, guys. Palengke po yan, oh. Palengke po yan, phase one. Ayan.
May isda pa ba? Magbilinda ko na.
May ano?
Isda yan.
Sa may frontal daw. Mura daw ang bango. seventy lang. seventy lang daw ang kilo ng bangos. Ha? Hindi, ah.
Hindi ito ba? Wala.
Dadaingin mo lang. Wala. Ayan, baha dito. Ayan, guys. Ala, yung isang ano ng basura, ang laki, oh. Natangay na. Napakaswerte naman ng may-ari ng basura. <laughs> Hindi na magtatapon.
Parang gusto mag-evacuate ng basura. Saan kaya siya pupunta?
Ayan. Ah. Baha talaga, oh.
Oh. Ayan guys, yung tindahan na yan, oh. Puno yan ng, ay mataas yan. Mataas yan, yan. May tungtungan yan, pero inaabot na. Alis na. Oh. Ayan, kita nyo naman yung motor. Oh.
Pangalawang baha na ito guys. Si Ondoy bumaha din ng ganito.
Ayan. Ayan, oh. Oh. May ano na yan, baitang na yan, inakyat pa, oh. Inakyat pa ng hangin. <laughs>
Yung baha guys ay kalibil ng bota ko. Yung pinakamataas na bota.
What?
Kaya mga bata, huwag lalabas ng mga bahay.
All right, all right, all right.
Lalim na nga. Lalim na doon. Guys, oh. Hmm. Hmm. Guys, ito yung, ito yung ano, hamba. Inaabot na, mataas po yan. Hmm. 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 Yan, papasok na. Papasok na yan sa bahay namin. Ayan. Hmm. Nalaglag na na yung aking ano. Nalaglag na yung aking um,
Kakatakot kung magsasabay yung hangin at saka ulan.
Baha.
sa, nakabili ka ba ng bangos?
No, tumulong ako sa mamantay sa pag-ahon ng pantay. Nabigyan ako ng dalawang ano, dalawang ganyan.
Ah, pero may mga bag, mga bagsak ngayon.
Ang dami ba? seventy nga lang eh, seventy, eighty.
Oh, ah, talaga? Baka bukas sana nga maging singkwenta pa yun.
Ang dami nga, ang dami doon nag, naglatag.
Oo. Ay, oo, apaw, oh. Tumaas na naman tayo, ano? Sa Ondoy, ganito to eh. Mm.
Grabe ang ba?
Baha.
Ang lakas ng tubig na nalusong eh, galing phase one.
Oo. Malamang ano, malamang, malamang doon sa may papuntang ano, sa may bukid, no? Baha talaga lalo ngayon doon. Ayan guys. Update tayo dito sa ano, sa Mabuhay. Sa may palengke. Mabuhay Phase one Market. Ayan, oh. Update po tayo, oh. Baha. Baha talaga. Hmm. Kaya tinan mo yung mga pa, yung tubig ay nasa tuhod na nila, oh. Kaway-kaway! Hi! Sarap ng gala, ah.
Saging!
Oo nga.
Inanod na.
Girl, nakunan kita. Mahal panoorin mo to.
Bakit kasi inareels mo?
<laughs> Ayan, oh, ang dami. Baha sila. Baha talaga, oh. Tignan mo yung mga, mga ano. Tara, ayan, oh. Ito yung, ayan, oh. Oh, ang, tignan mo, oh, pa ako, oh. Abot na yung kapot, ano. Ah, ano pa to? Abot na yung aking bota. Ito yung baha, guys, nung panahon ng Ondoy. Ganito. Ganito ang ano, baha. Ay, kuko. Kaya lang.
Baha.
Sa, nakabili ka ba ng bangos?
No, tumulong ako sa mamantay sa pag-ahon ng pantay. Nabigyan ako ng dalawang ano, dalawang ganyan.
Ah, pero may mga bag, mga bagsak ngayon.
Ang dami ba? seventy nga lang eh, seventy, eighty.
Oh, ah, talaga. Baka bukas sana nga maging singkwenta pa yun.
Ang dami nga, ang dami doon nag, naglatag.
Oo. Ay, oo, apaw, oo. Tumaas na naman tayo, no? Sa Ondoy, ganito to eh. Mm.
Grabe ang ba?
Baha.
Ang lakas ng tubig na nalusong eh, galing phase one.
Oo. Malamang ano, malamang, malamang doon sa may papuntang ano, sa may bukid, no? Baha talaga lalo ngayon doon. Ayan guys. Update tayo dito sa ano, sa Mabuhay. Sa may palengke. Mabuhay Phase one Market. Ayan, oh. Update po tayo, oh. Baha. Baha talaga. Hmm. Kaya tinan mo yung mga pa, yung tubig ay nasa tuhod na nila, oh. Kaway-kaway! Hi! Sarap ng gala, ah.
Oo nga. Girl, nakunan kita. Mahal panoorin mo to. <laughs> Ayan oh, ang dami baha sila. Baha talaga oh. Tingnan mo yung mga mga ano. Tara, tao, ayan oh. Ito yung ayan oh, oh ang tingnan mo ga oh, paa ko oh. Abot na yung kapot ano. Ah, ano pa to? Abot na yung aking bota. Ito yung baha guys nung panahon ng Ondoy. Ganito.